Pat! O, lipat!
Oh, lipat!
Lipat!
Bala na. Pat po, pat, pat.
Pat!
Pat!
Sabi niya, bahala na daw, pat. Tama ba, Prince?
Opo, opo, pat.
Sigurado ka na ba dyan sa desisyon mo? Kasi kailangan ka namin tanungin para makuha mo ang 150,000.
Opo.
Pag tama ang iyong sagot. Pero pag mali, wala kang maiuuwi. Pero kapag sinabi mong lipat, maiuuwi mo 40,000 pesos for the last time.
40,000.
Huling tanong, Prince, pag-isipan mong mabuti.
Si nanay mag-uwi na ng tubig. May hawak ng tubig. Nay, kamusta?
Ang tanong dito kasi, paano kung mahirap ang tanong?
Ay, oh.
Diba? Hindi mo rin masasabi. Minsan, merong madaling tanong, kaya lang, minsan hindi mo alam. Or minsan, malilito ka. Diba? Pag nalito ka at nagkamali, hindi mo makukuha ang 150,000. Wala kang maiuwi. Wala ka ring 40,000 pesos.
Wala rin. Paalam sa 40,000.
For the last time, Prince, ngayon kailangan mo na magdesisyon. Pat! O lipat! Lipat!
Lipat na lang, nak, lipat.
Ano po yun, Nay?
Lipat na lang, lipat.
Ang madlang people, nagbago din, oh.
Ay, nadumami na yung lipat.
Nagbago din. Dumami ang lipat.
Nag-iba ang kulay. Naging pula. Lipat lahat.
Prince, last na tanong na to. Hindi ka namin tatanungin ulit. Kailangan mo na magdesisyon. Pat! O! Lipat! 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 40,000 versus 150,000 pesos with a question.
Kailangan mo na magbigay ng iyong kasagutan, Prince. Pat o lipat?
Nanay, ano sagot mo, nanay?
Lipat na lang, lipat.
Ano po?
Lipat.
Sorry, time's up.
<laughs>
Talaga ba? <laughs> Joke lang, joke lang. Lipat daw, sabi ni nanay. Anong desisyon mo, Prince?
Sige po, lipat po. Lipat po, lipat.
Lipat ang pinili ni Prince sa huling pagkakataon. Kaya naman, Prince, may uuwi mo na ngayon din ang 40,000 pesos!
1,000 pesos.
Let's go, Prince.
Dito ka, lumipat tayo. Sa'yo na ang 40,000 na ito.
Okay. Pero Prince, syempre kailangan natin kung malaman kung masasagot mo ba ang katanungan.
Susubukan lang natin.
Kung sakaling pinili mo ang pot na nakakahalagang 150,000 pesos, ito ang iyong katanungan.
No coaching, ha?
Mahilig ka ba sa, marami ka bang alam sa mga lugar-lugar? Sa mga daan? Hindi masyado.
Hindi masyado po.
Hindi masyado. Okay. Ito ang jackpot question para kay Prince, worth 150,000 pesos.
Na pinagpalit niya.
Kung sakali na ipinagpalit niya sa 40,000 pesos. Ang tanong, Prince, anong pangalan ang ipinalit ng Kongreso sa Highway 54? Anong pangalan ang ipinalit ng Kongreso sa Highway 54? Ano ang sagot mo doon, Prince? No coaching.
Sige, 5 seconds. 5, 4, 3, 2,
Highway 54.
1.
Hindi ko po alam.
Wala.
Hindi mo talaga alam.
Si Mami. Mami, ano? EDSA? Paano niyo, ano po ibig sabihin ng EDSA?
Pepperoni daw.
Hindi yun!
<laughs> Pizza yon!
Pizza yun!
Pizza yon! <laughs> Oo. EDSA.
EDSA ang sagot sana ni nanay.
Paano niyo nalamang EDSA ang ipinalit?
Nanood po ako ng balita. <laughs>
Oh, nalaman niya sa balita.
<laughs> Kailan ba pinalita yun? <laughs> Tagal na.
Matagal na yung binalita.
1950s pa ata yan. <laughs> Oo. Binagsabi sa inyo, no? Yan, may big bumulong sa inyo. Ang sagot ni Mami ay EDSA. EDSA is correct!
Is correct! Yun ang tamang kasagutan.
EDSA or Epifanio de los Santos Avenue. Kasi, yes.